Hindi na magkagayad. Oh! Hindi ka makalis dyan.
Sa batya nga pala ako gagawa ngayon ng oobleck, kaya yung ginawa natin kahapon ay eto nga't atin ang kukunin kasi sayang naman ito kung itatapon lang. Eh sigurado namang aari pa ito kasi hindi naman siya iniluto. Dadagdagan na lang natin siguro ito ng tubig kasi siguradong tumigas na siya. Malayo nga pala yung pinagawan ko dito kahapon kasi sa gubat pa doon kinatiya nila. Kaya naman isinalin ko ito sa timba para may uwi ko at doon tayo gagawa malapit sa aming bahay. Eto nga natin ang bibilisan para magawa na natin yung oobleck sa batya at titingnan natin kung aari pa nga ito. Grabe mga lodi, nakaisang timba at isang sakong limang kiluhan ang aking nakuha. Dali-dali na nga agad akong umuwi at grabe, napakabigat pala nito. Pagkarating ko ngayon, nilagay ko na agad ito sa aking batya at grabe, kapit na kapit siya. Kaya naman ang ginawa ko, kinamay ko na lang ulit siya para madali tayo sa ating gagawing oobleck. Sana lang aari pa itong ating gagawin kasi yung ibang napanood ko na madaming ginawang oobleck eh, bumili na lang ng bumili ng kalahating kabang cornstarch. Eh sayang naman kung bibili tayo ng bibili at saka wala na tayong pambili. <laughs> Ay buti sila at mapipira, eh tayo na may hindi eh. <laughs> Abay, pag natry natin ito at gumana ulit, abay di siyempre, ilang beses natin itong mapapakinabangan at lalagyan na lang natin ng lalagyan ng tubig. Ay talaga naman pinahirapan ako dito sa paghahalo mga lodi kasi kita nyo naman sobrang ganit na niya kasi nga nagamit na natin siya, pero okay lang para sa akin yung kasi siguradong makukuha ko rin ang tamang lapot nito. Ika nga sa kasabihan ay pag may tiyaga, may oobleck. At yan na nga mga lodi, sa wakas ay nakuha ko na rin ang tamang lapot niya. Oh, tingnan nyo, hindi lumulubog ang aking kamay kahit sinusunto ko yung oobleck ko. Pero pag itinigil ko yan mga lodi, sigurado lulubog yan. Tinapaktapakan ko muna nga ito para sigurado. At eto na, magtatry na tayo mga lodi. Ayan na, <laughs> nagtatakbo na ako. Kitang-kita nyo naman kahit ako'y tumalon oh. Diba?
Hindi ka makalis dyan. Hindi ka makalis dyan. Wala ka dyan.
Dahan-dahan.
Pero pag dinandahan mo, yan, madali siya. Pag binigla mo, hindi mo hindi mo matatanggal.
Wik, wik, wik ng paa. Kwek, kwek ng paa.
Huh, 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 huh. Tay. Natanggal!
<laughs> Hintay.
Tanggalan.
Mga lodi, ayaw umalis. <laughs> Dapat, da- dapat dito ang technique, dahan-dahan lang. Yan. Huwag mong bibiglain. Lumiit na yung tiyan ko, mga lodi. <laughs> Ito pala maganda exercise.
Sinubukan ko nga din siya sa ulo ko at kita nyo naman, hindi lumulubog. Grabe talaga, naka-perfect tayo.
Wow!
Hindi ko yan. Oh!
<laughs>
Kwek, kwek!
Siyempre, hindi lang ako makikinabang dito, pati itong mga bata. O kita nyo naman, gustong gusto nila.